Twin eighty-eight ulit mga boss. Isang video muna ulit tayo ngayon. Nung i-upload ko yung video tungkol dito sa J B K one thousand multi, uh, ano to? Multi-model jukebox keypad. Napakadami ko doon sinagot na tanong kung pe-, pwede ba siyang gamitin sa, sa junior. Ngayon, masasagot na natin yon. Kasi dati, ang lagi kong sagot sa kanila ay sa Kapitan two at doon sa player ko na K-Box two, ang sure ball ako na magagamit. So, yung mga keys dito, may ibang function. So, hindi nakalagay ay key, magagamit mo yung key. Anyway, yung, yung dito sa mismong pad ng, uh, pag-press ng number at saka yung reserve key, uh, lahat ito functional, B G B, nagana din doon sa, uh, aking player. So ngayon may nahiram akong, uh, player, Junior two to, Junior two. So ngayon matetest natin kung magagamit ba natin to. Kasi madaming, madami na akong beses na sumagot doon sa tanong na yun kung pwede ba itong, uh, J B K one thousand sa Platinum Junior.
You are watching Twin eighty-eight channel. Don't forget to subscribe.
Sa website ng, uh, Platinum, meron silang available doon sa accessory section, doon sa tab, sa accessories tab. Meron silang dalawa na, uh, jukebox keypad. Yung isa pang K S series at, uh, ito yung multi. So susubukan natin to kung magiging functional nga ba. Uh, ngayon masasagot na natin kung ma-, uh, magagamit ba natin kasi madaming, uh, gustong bumili. Marami na nag-inquire kung magagamit. So eto siya mga boss. Um, susubukan natin kung alin lang dyan ang gagana, kung gagana siya. Ano? Ito yung resolution sa mga magtatanong ng kung malinaw ba ang Junior two, ito yung resolution niya. So eto, diretso na nating testingin kagad. So from one, pindutin natin lahat yan kung magagamit natin. Okay, one,
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero. Oy, yon. Wala tayong zero.
Mukhang power. Mukhang power ang naging ka, naging function ng zero sa keypad na ito ay pasubukan natin. Pindutin ulit natin. Ayun nga, oh, nag-power siya. So it means, mga boss, dito pa lang ay hindi na agad natin magagamit sa Platinum Junior two dahil yung zero ay ibang function. Pero subukan natin ito ibang keys kung ano yung uh, magiging function niya. Baka naman meron siyang zero sa ibang keys. So habang nagbo-boot ito, ah, yan, nag-boot na. So yung zero, power. Yung reserve, tingnan natin. Wala. Pinipress ko, walang nangyayari. Yung play, hindi, maglagay tayo ng kanta.
Four, four.
Sige, play. Nag-play. So yung play function, play then zero lang yung naging power ang ano. Stop ko na yan at baka tumunog. Stop, gagana. Yes, gumana. Tingnan natin, baka dito sa ibang keys ay may zero. Yung event, ang nangyari, lumabas ay echo. Yung popular, echo din. Okay, yung event ay echo plus, echo minus. New songs, wala. Itong isa, wala din. Uh, ito, yung okay kaya. Baka zero.
Three,
Ay, naging three. Cancel. Nagana din yung cancel. So, wala talagang zero. Uh, negative natin magagamit itong multi-model uh, uh, jukebox keypad na ito sa mga Platinum Junior natin. Dahil lang sa isang digit. Pwede na sana eh. Kasi nagumagana naman yung, yung play function, stop, cancel. Ay, hindi ko pala nasusubukan pagka magre-reserve tayo kung ano mangyayari.
five,
Play. Kung maglagay tayo ng eight. Uh, wait. Tanggalin ko na lang yung sounds. Baka makopyright tayo. Okay. eight. Tingnan natin pag nag-play, kung magre-reserve, alin ba yung magiging reserve? Reserve. Ayun. Yung palang reserve, nagpa-function din. So, sayang ano, zero lang talaga. Uh, subukan ko dito sa ibang, ano, kung uh, B G B na gana, volume yung record nakalagay. B G B. Oh, nag-post. Ah, hindi, nag-fast forward. B G B gumagana. Wala talagang function para sa zero. So, dito sa iba, baka meron.
Yung tempo, wala. Key, key nagana. Volume, wala din. So, ibig sabihin mga boss, hindi talaga natin magagamit dahil wala nga, yung dahil lang sa isang number, yung number zero. Uh, kung yung kakantahin natin <laughs> walang zero, pwede. Ano? Uh, pero pag may zero, ang uh, kakantahin, wala tayong option. Kasi yung zero ng keypad na ito, ang naging function sa Junior two ay power. Pag pinrest nyo yan, mamamatay siya. Pag pinrest nyo ulit, mabubuhay siya. Yan, nabigyan na natin ng uh, definite na sagot yung tanong na kung pwede siya sa Junior two o Junior. Sa Junior one, I don't know kung ganun din na, kung parehong function ang abutin. Pero dito sa Junior two, yung zero, yun lang ang naging problema, naging power. At yung other keys, uh, uh, iba ang function. Yung key level, okay. Tempo, iba yung lumalabas. O walang lumalabas. Volume, wala din. So, yung key ang meron. Uh, B G B gumagana. Ang echo ay dito sa popular at saka dito sa event. So, yan. Echo plus, echo minus. Maliban doon, sayang, no? Sana pwede. Sana pwede gamitin dahil lang doon sa zero. Ngayon, kaya nga, kung mga paborito nyong kanta, wala namang zero, okay lang. Pwede nyong gamitin. So, hanggang dito na lang muna. At least, nabigyan natin ng definite na sagot yung laging tinatanong kung pwede siya, kung pwede itong keypad na to sa Platinum Junior. So, nasa inyo na yan. Kung okay lang sa inyo na hindi nyo magagamit yung zero, so pwede. Pero kung magiging importanteng issue sa inyo itong zero na to, so hindi. So hanggang dito na lang muna. At abangan nyo ulit yung susunod nating video.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.